Bro! La! Buti huminga pa si Manuel, guys. Pasensya na, guys. Parang medyo tahimik.
Ano?
La!
Yun.
Ang dami. Bro, yung mag-asawa, bro! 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 La! Bro! Jeez!
Si Manuel!
Si Manuel, bro! Putik til!
Eh? Bro, ang asawa si Sabel!
Si Sabel! Hanapin mo, bro!
Tingnan mo dito sa kabila. Wala bro.
Eh!
Nahuli tayo.
Ha?
Tayo.
Yan, ang daming dugo.
Target natin.
Ayan pa.
Kailangan maligtas natin. Pero, nahuli tayo.
Eh!
Saka, bakit tayo wala dito sa Sabel?
Oh. Ha?
Yun yung malaking
Yo, what's up guys, sa magandang araw po sa inyo lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik.
Hey, what's up mga kandilat? Kung gusto so,
So ngayong araw na to, panibagong exploration naman po ang gaganapin natin.
pupuntahan natin yung
At ngayong araw na to guys, no? So ayun, napag-usapan namin na Idol 18 na kukunin namin yung mag-asawa guys, no? Si Manuel at saka si Isabel guys, ayun, para ma-safety natin yung mga buhay nila guys, no?
Pero ayan na po yung Manuel Kaso, wala pa po tayo talaga
Para makapagsimula na din, makapagbagong buhay na yung mag-asawa. Kasi sobrang naawa talaga ako guys, kung mananatili sila dito sa abandonadong bahay na to, ayun, medyo hindi tayo kampante gawa nung napakadelikado ng lugar.
pinag-isipan muna namin,
Tsaka alam naman natin, nakita natin doon sa upload natin guys, no, na may nakamanman sa kanila. Kaya ayun, pasensya na guys kung hindi namin kaagad nakuha yung mag-asawa.
dalhin namin
Hindi namin pwedeng kukunin kaagad kasi gawa nga nung naghahanap din kami ng pwedeng mapagtitirhan nila guys. And hindi rin naman kasi ganun kadali maghanap ng titirhan nila.
dito, maayos na no?
Gawa nung ano din, medyo hirap din tayo sa ngayon.
Ligtas na po Manuel at saka kasi nung huli namin punta dito, eh may nakikita po tayo na isang ano, nakikita po tayo na isang aswang na umaaligid.
So ayun na, nabigyan na namin sila ng mga damit. Ayun, yung mag-asawa. Pero pagpasensyahan nyo na ha, yung mga damit na naibigay namin, yung kaya lang namin guys, yung mga lumang damit ko.
Tapos siyempre natatakot yun. No, lalo na po talaga si Sabel kasi yung umaaligid na nakita namin napakapangit ng mukha talaga.
Tapos yung iba, nagdala din si Idol 80 ng lumang damit niya para may bigay doon sa mag-asawa. Kaya pagpasensyahan nyo na muna guys.
At saka kung napapansin niyo po, para bang bunguton din siya.
Ang importante may ano, may mapagpapalitan sila ng mga damit guys, no.
At saka kung ako yung makaharap yun, sobrang delikado po, no?
So ayun, may dala din tayong pagkain ngayon. So ayun, papakainin natin yung mga mag-asawa bago natin dadalhin guys, no, doon sa bago nilang pagtitirhan.
Kasi malakas yun, no? Yung katawan na yun, para lang bang si Majin Buu. Kaya pinag-isipan namin talaga kung ano talaga yung gagawin namin na sana lang, no?
So ayan, kasama natin si Idol 18 guys. Ayun guys, so nasa likod natin, no. So ayun, sana abangan niyo yung video natin hanggang dulo guys, no.
Sana maging success talaga to, no?
Napakalaking tulong na rin yun para makapagpatuloy tayo sa ano, sa ito, sa mission natin o sa pag-explore natin.
Pipilitin namin. So, mega love shoutout po sa lahat ng solid supporters natin dyan, no? Gina Apex Family, Angels Family, at saka sa supporters din ni Idol Junic na solid supporter natin.
So yun lang guys, siguro wag na natin patatagalin to. Ayan, explore natin tong lugar na to.
Shoutout po sa lahat ng silent viewers natin.
At saka syempre guys, sana hindi walang mapahamak sa aming dalawa.
Mega love shoutout po sa lahat. At maraming Thank you po, no?
na magkukulab ngayong araw na to guys.
Sa
So ayun guys, pagpasensya ninyo din guys ha guys, medyo
pagsuporta. So sana po hindi kayo magsasawang manood, mag-abang sa bawat upload namin.
masama lang din yung pakiramdam ko ngayon, no?
So ngayong hapon na to, samahan niyo po kami tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga.
Pero syempre ayun, gawa nung may tungkulin tayo o may kailangan tayong gawin, kaya ayun, kahit na may dinaramdam tayo, so ayun, tuloy lang natin. So ayun lang, no, huwag natin patatagalin to, gawin na natin to. Tara. So ayun guys.
Suggestion po, no, ng viewers. Kasi tama naman sila, no?
Oo, ayan, sa Idol 18 guys, napakagwapong tao guys.
Siyempre naman, number 2 lang po ako sa ranking sa pinakagwapo na hunters.
Ayan.
Number 1 po itong ano, yung idol niyo si Jenick.
Aba, syempre.
At saka sa ano, sa pagkakarlangon talaga hindi yan mapipigil ano talaga. Mabubulit ang lahat, no?
Oo. Nalagnatin ka pa.
Lalagatin ka pa kapag ano, ha?
Mag-iihi ka pa eh. Tara. Tuloy natin to bro.
Itong si ano, ito si
So yun guys, no, gaya nga nung sabi ng mga viewers natin dyan, ayan. Kailangan nating i-safety yung kalagayan ng mag-asawa. Kaya ito, gagawin na natin. Ayan. Hindi lang natin nagawa kaagad, gawa nung medyo nahirapan din tayo sa paghahanap sa mapagtitirhan ng mag-asawa na to. Guys, no, na si Manuel at saka si Sabel. So ayun, may dala din tayong pagkain ngayon para ano, makain nila. So bago namin sila iniwan dito, may binigay din naman kami pagkain. Yun lang. Pero ewan ko lang kung aabot ba ng ilang araw yun, kung naabutan, kung nakaabot ba yun ngayon bro, no? Kasi konti lang din yun eh.
wala na yun.
Oo, kasi siyempre medyo hirap din naman.
Pero kung magtitipid sila, maabot pa yun.
May, oo. So yun guys, ayan, no. Medyo mabigat yung pakiramdam ko ngayon. So sana lang, ano, maging safe yung eksplorasyon na gagawin natin ngayon, no. Alam naman natin dito sa lugar na to kung gaano ka delikado itong lugar na to. Tsaka kung maalala nyo doon sa mga previous upload namin, ano guys, alam naman natin may nagmamanman dito, pero ayan, wala naman tayong dapat na ikabahala kasi ano eh, nakabakod naman yung bahay, no.
Bro, yung ano bro, yung bakod bro. Siyempre, ano din yun. Ha? Tara, tara, patuloy tayo. Malapit na kasi tayo sa ano. Malapit na tayo sa bahay ni ano, Manuel. Napaka ano nito.
So yun. Bro, parang medyo tahimik, no?
Mingaw na. Ay, katong diri po ta mingaw, magyapon to ba?
Oo, may
Dahil sa sulod, basta baka naglambing-lambing yun sa ano, sa loob. Diyan na, di ba diyan yun na ano,
Pero bro, baka pagpasok natin hindi pa na ano, hindi pa sila natapos.
ng paglalambing?
Oo.
Okay lang yun, normal lang yun, mag-asawa naman sila.
Kakatukin din naman natin yung pintuan, di ba?
Oo, kakatok tayo para hindi ba sila ma-embarrass sa loob, no? Para maka ano din sila ba, makapaghanda din sila.
Oo. Pero bro, saglit lang bro, ha, ikutin ko muna tong bahay bro.
Ah,
Kailangan mo nating magmasid din. Baka may mga
Ah, sige, sige.
May mga nagmamasid din dito sa bahay na to. Kaya ikutin muna natin para masiguro natin na safe talaga. Bro, sabihin mo nga kung may mapansin ka dyan na ano bro, mga umaaligid din. Dito din ako. Yan, napakasukal ang paligid guys, no? Ayan. Ayan guys, pasensya na guys ha. Medyo hiningal ako agad gawa ng ano. Masama talaga yung pakiramdam ko. Hindi pa ako kumain ng tanghalian din. Tsaka yung almusal ko ano lang, kape at saka tinapay lang din. Kaya siguro ano, medyo wala tayo sa kondisyon ngayon na mag-explore. Pero syempre, ano, kailangan natin gawin to. May tungkulin tayong ano, yung trabaho natin. Bro. Ha? Oy. Ha? May dugo-dugo? Tarong ba? Meron sige, ega bro.
Hindi ako nagbiro sa ito. Kailan ako nagbiro?
Ha?
Oh, ito.
Nasaan?
Nagbiro sa ito, no? Parang apat ang ano ba? Yun?
Uy, hala!
Oh.
Putik!
Nagbibiro ba ako?
Hala!
Yun.
Putik, ang dami! Bro, yung mag-asawa bro! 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 Putik! Hala! Bro!
Si Manuel!
Si Manuel bro! Putik til!
Manuel? Bro! Ang asawa si Sabel!
Si Sabel! Hanapin mo bro!
Sino ako nito? Sabel?
Putik!
Sabel? Sabel!
Wala dito bro!
Bro, wala dito bro.
Ha?
Wala dito, wala dito.
Tingnan mo dun sa dulo bro!
Kahit baka sa dulo bro, wala.
Bro, sa dun sa dulo, tingnan mo dun!
Hindi ako dun. Baka mahuhulog ako. Sabel? Sabel! Wala talaga.
Putik.
Ingat, ingat bro.
Bro!
Ha?
Si Sabel! Yung asawa ni Manuel bro!
Manuel! Wala.
Ano nangyari kay Manuel? Ha?
Tik, tik. Eh! Nakahawak pa ako ng dugo.
Goodness.
Grabe, ang daming dugo, bro.
Ha?
Ang daming dugo.
Tingnan mo ito sa kabila. Kabila ka.
Ha? Oh, tingnan ko na dyan.
Wow.
Tingnan mo lang ulit, bro. Tik.
Wala bro.
Eh!
Nahuli tayo bro.
Ha?
Nahuli tayo ng bato. Kasi mga kanta, pasensya na po talaga.
Tik, ang daming dugo, guys.
Nakapang ng loob dito.
Eh!
No? Ang laki ng effort natin.
Yan, ang daming dugo.
Pagod natin.
Ayan pa.
Parang maligtas natin. No? Pero nahuli tayo.
Eh!
At saka, bakit tayo wala dito sa Sabel?
Yan po. Ha?
Yun ang malaking question nito. Bakit wala sa Sabel?
Kaya nga eh. Eh!
Napansin ko lang kasi doon banda. Pero,
Tik, tik. Bro. Tingnan ko muna, bro. Baka buhay pa to, bro. Bro.
bro.
May hininga pa, bro.
Ha?
May hininga pa si Manuel. Halika, bro. Gamutin natin, bro.
Papunta na bro. May nga pa? May buhay pa?
Oo. Guys. Buti huminga pa si Manuel, guys. Pasensya na, guys.
Huwag natin to. Kaya pa to.
Guys, pasensya na. Nahuli kami. Hindi namin naabutan yung asawa niya. Guys, buhay pa. Buhay pa si Manuel. May hininga pa siya eh.
Ano kaya natin to?
May hininga pa siya, bro.
Gamutin natin.
Oo, gamutin natin, bro.
Diyan ka bro, tulungan mo ko bro. Dalawa tayo.
Sige, sige, bro.
Para ano lang.
Itihaya mo lang, bro. Itihaya mo lang muna, bro.
Ha? Gayang?
Ah, sige, sige, sige. Diretso na, diretso na.
Ito na.
Kahit magkamalay man lang siya, bro. Ih. Tak.
Hindi pa ito masyadong ano bro.
Ha?
Siguro doon pa tayo bibiyahe pa tayo kanina.
Saka nangyari yung ano, yung trahedya.
Yun ang nangyari din. Bago pa to.
Kaya nga yung ano, basang-basa pa yung ano, yung mga dugo. Ayan pa, oh.
Antay lang natin ng ilang minuto bro. Ano na yan?
Putik.
Oh, grabe oh.
Tatanungin natin to si...
Parang lumalaban ito si Manuel.
Oo. Siyempre, lumalaban talaga to bro.
Ang problema dito,
Ano?
si Sabil talaga, pero siya lang yung makasasagot niyan.
Kaya nga, tanungin natin mamaya bro, pag nagkamalay na to bro.
Bro, yan mo yan ha.
Ha?
Antayin mo yan, bantayin mo dyan. Antayin mo na magka, ano yan, malay ba?
Oo. Nagkamalay.
Ha?
Oo, sige bro.
Kasi tingnan ko dito sa labas. Baka makakuha tayo dito ng
Hish. Tik. Hawak pa ako ng dugo. Ayun, ang daming dugo. Bro, magmasid ka dyan bro, sa labas bro, baka...
dito, baka makakuha tayo ng ano ba na saan siya. Kasi mga kantero, inaantay muna natin na babalik yung ano ni Manuel. No? Naagapan na po natin.
Ayan pa bro, may mga dugo bro.
Kasi ano pa, humihingi, ano ba, humihinga pa, may ano pa ba? Kaya yan natin, no?
Eh. Guys, pasensya nyo na guys.
Dito, tingnan natin dito, wala dito. Wala din tayong ano dito na makikita ba na.
Nahuli talaga tayo bro. Nahuli tayo.
Hindi, nahuli tayo ng hakbang bro, pero ano lang ba, hindi ba masyadong dugay?
Tik. Buti na lang buhay pas Manuel bro. Ang problema lang natin ngayon, si Isabel, yung asawa niya bro. Kailangan natin mahanap kaagad yun bro.
Yan ang problema natin, si Isabel. Babae, ano kaya, no? Bakit kaya si Isabel ang wala dito? Pero masasagot yan mamaya.
Oo. Tatanungin natin si Manuel pag nagkamalay na yun.
Kasi ano yan eh.
Sama pa ng pakiramdam ko. Eh.
Parang ano, parang nakakawala ng gana nito. Walang araw. So, siyempre, hindi natin
Tingnan natin ulit dito sa labas guys. Tigtil. Baka nandito lang si Isabel. Baka nagtago lang yun. Sana nga. Sana lang talaga nagtago lang yun.
kaya antayin natin si
Baka nandito lang yun.
bro,
Bro.
ito bro ba? Pag Pag ano ba, pag open mo ng pultahan, pintuan dito, na ano na to, naka-open na to.
Oo, nakabukas na yan bro.
Di ba bihira sila magbukas?
Oo, kasi sabi na ang bilin natin sa kanila, huwag magbukas ng ano.
Oo. Hindi kaya dito dumaan? Or kung ano mo yung ano talaga, yung nagaganap dito.
Yun na nga eh. Wala tayong idea eh. Di ba nilagyan naman natin ng bakod to bro?
Yun nga yung iniisip ko. Pero siyempre naman bro, alam naman po natin yung kapangyarihan ng aswang. Baka nakano din sila ba na yung ginawa nating bakod ay para bang naalkontrahan nila na gumagawa din sila or nag-studio din sila para mapawalang bisa yung bakod na nilagay natin.
Mm. Kaya nga eh.
Yun ang ano dyan. Kasi alam naman po natin na napakaano din nila, makapangyarihan din nila. Biruin mo pa, biruin mo makapagpalitan nyo sila. Tapos ang ano talaga ng aswang bro ay kapag yung kahit na sobrang tanda na po nila, kahit na nagkakasakit yan, hindi na mamatay kapag walang tumatanggap.
Hindi yan mamamatay hanggat walang tumatanggap.
So grabe yung kapangyarihan na yun.
Mm. Kaya nga eh.
Kaya siguro yung bakod na nilagay natin,
Pero magmasid ka bro, baka may makita ka dyan.
oh yun ang baka eh wala, magiganti tayo.
Bibigwasan talaga natin kaagad bro. Putik tiil.
Hindi pwede ito.
Kailangan natin mahanap kaagad si ano bro. Kailangan mahanap natin kaagad yung asawa ni Manuel.
Yun natin si Manuel, tingnan natin doon. Baka
Tara, tara.
tingnan natin, baka ano na. Wala na wala.
Ish.
Talaga si Manuel, grabe. Napaka siguro duda ko dito, hindi lang isa yung pupunta dito, nakapasok. At saka duda ko rin na, bro, duda ko rin dito na hindi lang si Manuel ang sugatan dito.
Oo.
No? Kaya lumalaban ito eh.
Kaya nga eh.
Ang problema lang, kung marami yung nakalaban niya.
Ah. Grabe, sama talaga ng pakiramdam ko bro. Sama talaga ng pakiramdam ko.
Okay lang yan bro. Okay lang yung masama yung pakiramdam, basta yung mukha hindi. Di ba? Yun ang importante kasi araw-araw mo yung dinadala.
Kaya nga eh.
Tapos masama yung mukha, yun ang pinaka ano. Pero ano lang, yung pakiramdam, mga 10 paracetamol, wala na yan. Basta wag lang magpataliksik.
Mm.
Sa stress yan bro. Sa dami nating iniisip ba.
Mm.
Biruin mo. Marami tayong ano, dito pa. Siyempre, kahit ako, uwi ako sa bahay, nag-iisip ng ano din ako dito. Yung mag-asawa.
No, di ba? Kaya ito eh, lalo na ikaw kasi ikaw yung talaga yung naka, ano talaga. Kaya Pinoy po sa Idol Genie ko. Ano talaga to? Kagabi pa to talaga. Masama na po yung mukha nito, ano, yung ano niya ba, yung pakiramdam niya. Kaya ito, ano lang talaga, sa totoo lang, eh, napilitan na itong lumakad ngayon kasi ano, concern po talaga kami ano, na punta namin dito. Kaya sabi ko sa kanya, na, ano, napagdesisyon na namin. Sabi niya sa akin na tara bro, puntahan natin, no, lalakarin natin. Tapos ngayon, ito yung nasaksihan namin. So, itong si Junick, eh, siyempre, yan, lalo sumama yung, ano, yung pakiramdam. Kasi siyempre, sino naman maging masaya dito. Tapos may ano pa, may dinaramdam pa ang tao. Kaita. Matabang watch. Sus. Ang brani kuan bay, wag ginasulot bay.
Kaya,
Ano ang brani sa bil? Wag ginasulot. Ang gihatag.
dala ko na lang nimo bro.
Ha?
Dala ko lang na nimo kay pero makita na to siya pasuot na.
Ayaw lang, diyan lang nga.
Oh.
Simula kanto na. Kaya pala kami kasi tayo baka may mga tayo ba makukuha tayo ng lead kung ano talaga posibleng mangyari. Tapos itong si Manuel. Yan naman tayo natin, tanungin natin to. Bro, anong plano natin dito?
Kailangan natin, ano bro? Dalhin si Manuel.
Ha?
Kailangan natin siyang dalhin.
Dalhin na natin ito pa uwi. Antayin na natin magising to. Malala yung ano dito bro kasi ang tagal niyang gumising. Oh. Inagapan naman natin yung kanina.
Kaya,
Pero antayin lang talaga natin, no, para tanungin natin to. Kung ano ba yung kabubuan, kabubuan ba yun? Ano ba yun? Kabuuan na nagaganap dito sa bahay na to habang wala kami dito. Bro, siguro hindi pa to alam niya, no? Ni Uncle, yung albularyo.
Kaya, papaalam din natin sa kanya.
No?
Daanan natin yun bro.
Ha? Daanan natin mamaya.
Daanan natin.
Baka ano, no?
Sakit ng ulo ko.
Baka kung hindi natin yan dadaanan mamaya, baka babalik dito. Pupunta dito. Kasi delikado din si Uncle kapag ano eh. Kapag makasalubong niya yung mga yun. Di ba? Yan.
So, mga ka-hunter ito.
Eh, kawawa talaga. Awang-awa talaga ako sa mag-asawa.
Yun na nga, yun lang talaga yung natin dito.
So bro, antayin na lang muna natin magkamalay si Manuel tapos saka tayo aalis bro, no?
Oh, yun na lang.
Oo. So guys, antayin muna namin magkamalay si Manuel bago kami alis dito. Kailangan namin mailigtas o masiguro yung kaligtasan ni, ano guys, ni Manuel. Tsaka syempre pagpatuloy natin yung paghahanap kay ano guys, kay Ate Isabel. Yung asawa niya.
Tatanungin muna natin to.
Oo, tatanungin muna natin to.
Tatanungin natin kung ano talaga yung nagaganap.
Oo. Sige, sige bro.
Wala tayong magagawa dito.
So ayun guys, so hanggang dito na lang muna yung video natin guys, no?
Pagpasensya niyo sana na nahuli tayo magdating.
Ayan, off muna natin yung camera natin habang hindi pa to nagising si Manuel, no?
Siguro mga ka-hunter,
Para hindi tayo malobot, para makapag-record pa tayo sa ano, sa pag ano natin mamaya kay Manuel, pagising o pagkausap natin kay Manuel mamaya guys ha.
siguro madaling araw.
So yun, hanggang dito na lang muna yung video natin guys.
Magagawa dito.